Kung gusto mo matulog dito, pwede ka matulog din dito.
Ayun oh. Ayun oh.
Yun oh. Yun oh.
Yeah.
Ganda oh.
Yeah, it's for mga boys.
Mga boys.
Yeah, so pwede kayo mag-sleepover, content, ganon ganon, kahit saan.
Boys. Yeah.
Mm.
Yan.
Walang girls. Girls.
Walang girls. Oh, bawal.
Ah, ah, ito girls, oh girls.
Ito, hindi, ito, storage room lang.
Ah, gym.
Ah, Sorry, alang
Walang laman.
Kala ko gym.
laman.
Puro ano, gym, bakit gym dyan?
Diyan, nag, diyan nag-edit yung editor.
Dyan, ayan, puro
Mm.
Ah, okay.
storage room lang. Puro storage. Walang laman.
Sorry, sorry.
Wala naman ah.
Yeah, puro storage lang.
Da- dati ka palang gwardiya.
Ako?
Eh.
Oh, nakita mo yung batuta ko?
Nurse na pala yun, nurse na.
Batuta.
Kunin, kunin mo, kunin mo. Kunin mo.
Dati pala siya yung gwardiya.
Lord,
Yeah. Tapos ngayon, Rose na.
Uh, nurse na.
Yo.
Ang daming trabaho.
Dami trabaho.
Yan! Marami kong trabaho. Tamang tiyaga lang.
Tumigil.
Sibag, sibag.
Sideline, ah.
O di, tatalo, tatalunin niya si Johnny Sins eh.
Si Mag, side.
Daw bukas astronaut na yan.
Bahala kayo dyan.
Ah, yes.
Ayun. Ah, natulog ko na kayo sa bahay ng zombie.
Uh, na.
Oh.
Grabe.
Mahilig, mahilig ka sa, mahilig ka sa aso?
Ganda dito.
Ako?
O takot ka sa aso?
Ibon.
Ibon, takot ka sa ibon?
Hindi.
Maliliit mga ibon ah.
Hmm, marami akong ibon eh.
Marami kang ibon.
Marami.
Ah, nakita ko, nagbebenta ka ng mga toys.
Hmm, meron din.
Pero hindi ko mahilig sa toys, pero magkano yung mga presyo yan?
Ah, 3.5.
3-5 ganon.
Mm.
Malalaki?
3.5. Maliliit lang, 6 inches.
Malalaki? 6 inches?
Ay! 6 inches na parang.
Laki ah!
Six inches. Ang laki.
Laki ah!
Ang laki.
Ito yung sa isip ko. Ayan, maganda
Six inches.
6 inches ah!
yun.
Six inches.
Laki ah!
Laki ah. Haba.
Ayan.
Nasa yung ano ko, yung CCTV.
Ayan.
Ganda rito, di ba?
Pwede rin ditong mag-chess.
Yeah, ito, upang ano, cover lang. Yeah, yung ano ko yan.
Grabe. Ang yaman talaga ni Kuya Zombie.
Yeah.
Pagpasok mo, blessed, grateful, and thankful.
Ayos.
Yeah.
Wow!
Ayun, dito na natapos ang ating vlog. Okay.
Kaya, kaya? Ito, andyan ngayon.
Kamukha ni Kuya Zombie, oh. Kamukha mo, Kuya Zombie.
Sa'yo. Siya.
Kamukha mo.
Sino?
Ayun, oh.
Yeah, hindi, actually, hindi ako yan.
Hindi ikaw yan.
Kambal ko yan.
Kambal mo yan.
Ganito lang siya.
Baka yan si Blackjack.
Yan, tapos ako si zombie.
Eh.
Oo, yung
Zombie.
Yung pinto niya may CCTV.
Ganito lang siya.
Sinto, may- legit.
Oh.
Oh.
Pag
Oo
Yeah, sige.
nag-doorbell, pag
nga, no.
Ay,
Kung gusto mo
nag-doorbell
hindi ko
labas.
ka, pag nag...
na video, no?
Mm.
kaya pa, kaya pa.
Kaya pa, kaya pa.
Pwede pa.
Pwede pa, pwede pa.
Oh, pwede pa.
Labas ka lang, may CCTV
Labas ka.
Oh nga.
dyan.
Ay, ito, ito.
Ah, nga CCTV nga, oh.
Oo, meron.
Ah, nga hindi pala pwedeng nakawan talaga to si Kuya Zombie.
Oo. Hindi pa.
Pag, tuma pag
Huli ka.
Huli, huli.
nag-doorbell ka, makikita ka dyan.
Uh, oh, kita talaga mukha mo, pare, oh.
Pwede lumabas ka para makita ko
Oo.
Ay, gini, ah, labas na, labas, labas ka tal.
dyan. Oo, labas ka.
Enjoy na.
Tapos ito, pindutin mo ito mamaya, doorbell. Pong, pong, ito doorbell.
Mabab.
Okay.
Isang, oh, isang, yeah, ganun lang.
Ayan, door, door. Ayan, sige, sige, sige.
Tapos lalabas mukha mo dito.
Ayan, ayan. Eh, mo, pare, no.
Go!
Oh, you
Sino yan?
Sino yan? Wala.
Sino yan? Sino yan?
Sino yan?
Yan, sino yan?
Sino yan? Kalbo, kalbo.
Magnanakaw?
Huwag huwag nakaw, kalbo.
May kalbo, ba't may kalbo dito?
Ay, kalbo.
Sino yan?
Kalbo, kalbo. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na.
Wala.
Nakalak.
Sino yan?
Uy!
Uy!
Wala! Wala!
Sino yan?
Ayun na.
Uy, kalbo!
Uy! Wala! Wala! <laughs> Magnanakaw ata yan.
Parang takot yan sa doorbell ah.
Ay, ay, ay. Ayan na, ayan. Look!
Uy, uy, boss, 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 boss.
Ah!
Ano ginagawa ko? Ano ginagawa dito?
Ito, may delivery ka ship.
Ah, ship, ship, ship.
Dili, ano? Ano?
Deliver.
Delivery.
Para saan yan?
Ah, promotion.
Promotion.
Ba- bakit hindi ako nag-order? Ba- paano dumating yan? Ha? Labas ka nga. Labas, labas.
Wrong, wrong, wrong turn.
Wrong, wrong address.
Wrong turn, wrong turn, wrong turn.
Yeah, wrong turn.
Wrong turn.
Putang ina.